Ito yung roll. Yun, ayun yung jobs. Ito yung jobs na papagawa natin ng cellphone. Ayan. Ito sila, katabi lang to sila ng ayan, grocery. Ayan. Ito yung magpapagawa ng cellphone kasi ito yung nakachat natin sa Facebook. Dito naman. Saktong-sakto kasi meron din nagpapa-repair. Dito naman marami namang repair shop dito, no. Ayun, no. Nakakalat lang. Pero dito kasi meron tayo, ay, sila kasi nakachat natin. Tapos sila din yung nag-post sa Facebook ata. Kaya nakita natin. Ayan. Ayan, ginagawa na yung cellphone natin. Replace.
Pag sa mainboard ng galing.
Ikaw talaga, ikaw, ikaw ka ng customer, tapos ito.
Ano bang model yan? X X Max yan? Irecon yan to.
Mga tiyago tulo.
Ito, ito lang. Magkano ba pa, magkano bang ano ko sa inyo niyan? ten libo, okay na? ten libo, okay na? <laughs> Napa mo na. Ang iPhone X kasi namin, tsaka iPhone eleven, may model kasi ang inaano namin dyan. Ito, ano kasi? Hindi, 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 hindi naman dinidikit to. Hindi na naman ito kanina ito.
Ayun. Ah, kay Jobs saka kay ano, Alnas. Isa lang yung may-ari niya na. Ayan. Ayan sila, madam. Ayan sila, sir. <laughs> Shoutout din sa kabila po. <laughs> Kaya shoutout din po sa kabila. Mabait po yung mga tao dito na. Ayan. Alnas saka ano, Jobs. Ayan. Na po. Kaya nabagsak na ano ko.
Ano siya, oh, mga tulad nito mga
Ito yung nangyari.
Ilan na yung followers mo, kuya?
makikita at makikita mo talaga kung paano binubuksan, paano ibabalik yan.
Hmm. Yun yung maganda kasi.
Kasi pinaka-inaano natin yung safety na pag-repair. Kasi sabi nilang nagkakahoy, normal yung mga meron.
Hmm. Oh my God! Oo.
Hindi man lahat, normal na meron talagang gano'n.
Oo.
Wala namang perfecto kasi dyan.
Meron talagang Oo, tama, tama.
Normal na yung mga ganyan na nagkakahoy-kahoy, sabi nila.
Hmm.
Sabi nga nila, dito siya nangangalakal.
<laughs>
Wala na pala tong on-off, no?
Meron yan.
Meron pa dito.
Bakit yung user?
Yan, naputol na pala, no?
Oo, ito. Ito, kuya.
Oo, to.
Yan, check mo muna, bossing, ha?
Try check muna. May password siya.
Hmm, hmm, hawak mo.
Yan. Yan yung kuha namin sa customer. Ipapatry muna namin ito.
Hmm.
Gagawa sa iPhone eh.
Wala.
Wala. Yeah, so, kanya pagbago na ito, putulan mo ito. Yan is pero ba kabulo, pero makuha na rin ako, one day sa lahat.
Yun, oo.
Nakuha na ako.
So,
Sinend ko na rin sa yung previous ng pagkagawa ng cellphone mo.
yun.
Solid niya pagkaano niya.
Ma malayo pa biyahe mo, no?
Oo, sa, sa Laoag lang naman.
Tawag.
Hmm. Ayun.
Malayo biyahe, libre temper.
<laughs> Yan.
Bukas mo na ito ikabit ng temper, ha?
Ah, okay, okay.
Libre na yan.
Yun, libre pa ako.
Remove mo lang itong mga tape bukas, so hilahin mo lang ito. Tapos yung dito naman, hilahin mo lang din.
Hilahin lang.
Hilahin mo lang dito, tapos lapag mo na lang siya. Kusa yung didikit yan.
Yun.
Para solid.
Maraming salamat kay Sir. Dito sa job, saka dito sa Alsa. Yan kay Sir. Thank you, thank you.
Lapag na lang.
So yun, okay na yung cellphone natin. May pangpanda na ako, no? May pangpanda na ako. Pauwi na ako, madam eh. So, palabas na tayo. May pampanda na ako. Binigyan pa ako ng tempered ni Sir, no? Kung ano yung usapan namin sa Facebook, no, sa chat, ganun pa rin yung siningil niya sa akin. Walang additional yun, ah. Diba? Siyempre, promote din to sa kanila. Gawa ng, ano eh, gawa ng, naisali ko sila sa ano eh, sa vlog ko, diba? Kaya, yun. Yan tayo. Dito lang to sa loob ng G M A, no? Sa may palengke. Kung pamilyar kayo. Ayan. Pasok lang kayo dyan sa gitna. Hanapin niyo yung jobs. Tabi sila ng grocery. Ayan. Napaka-solid gumawa. G M A na dinayo pa natin para mapayos yung cellphone natin.